Kumusta kaibigan? At ito naman for today's video kaibigan ay pinakawalan ko tong week old na mga D102 natin at nilinis ko yung kanilang brooding. Kasi may mga tae nang nakadikit dyan na mahirap nang tanggalin, kaya nilinis ko para maiwasan yung mortality. Ano maiwasan, dapat linisan kasi. Kaya brabrasik yunig na at yung mga D102 na chicks natin nandito sa labas. Masaya sila kasi naka-free sila ngayon. At yan, patuloy pa rin ako naglilinis dyan. Grabe yung dumi kaya grabing brush yung ginawa ko dyan. Nagpapasalamat ako kaibigan kasi 100% pa rin yung chicks natin. So ayan, okay naman. Matakaw naman silang kumain. Minsan yung mga malalaki dinudumihan nila tong mga takip niya, kaya dapat malinis yan para maiwasan talaga yung mortality. 3 times ko pala sila pinapakain paggabi. Kailangan yun para maging healthy sila at malakas sila. Binibigyan ko rin sila ng vitamins na iniinom nila. Kaya yan, thank you naman at wala pa naman mortality dyan sa ngayon. Ayan, natapos ko nang nalinisan. So ito sila, masaya sila kasi nakagala sila ngayon. So ayan lang kaibigan, thank you sa pag-watch.